Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu, at sa pamamagitan niya, ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Salamat, Ama, sa iyong pag-ibig na walang hanggan. Ihinahandog namin sa iyo ang aming puso, upang maging sisidlan ng iyong salita. Punuin mo ang aming puso ng pananampalataya na gaya ng kay Abraham, upang kami ay laging tumindig sa iyong pangako, kahit hindi pa namin ito nakikita. Maging kalugod-lugod kami sa iyo, dahil sa aming pananampalataya na ikaw rin ang nagbibigay. Biyayaan mo kami ng kamalayan na ikaw ay lagi naming kasama. Sa pangalan ni Jesus. Amen.